Nagbili nga ho pala ako ng tilapia paglabas ng alas 2 galing sa trabaho. Ang binili ko nga ho pala ay yung buhay pa at masarap ho itong lutuin. Pagkatapos ko nga ho pala bumili ng isda, nagpunta naman ho ako din sa bilihan ng gulay. Nagbili nga ho pala ako ng dalawang tali ng pechay, luya at saka siling green. Nagpakayod na nga din ho pala ako ng niyog. Pagkatapos nga ho pala namin mamili ay umuwi na nga ho pala kami. Habang naglalakad nga ho pala kami ay bumili kami ng buko juice sa sobrang init. Nang makabili na nga ho pala kami ng buko juice ay ari ho nilantakan ko na ho ng inom. Pagdating ko nga ho pala din sa boarding house, kami muna ho pala ay magmimerienda. Ay tara muna ho at samahan niyo ho ako magmerienda din eh. Pagkatapos na pagkatapos ko nga ho pala magmerienda, hinugasan ko nga ho pala rin tilapia. Dalawang piraso nga lang ho pala yung binili ko pero malaki naman. Pinahati ko lang ho yan sa tatlo. Naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng asin. Nagsalang na nga din ho pala ako dyan ng kawali. Kapag mainit na, maglalagay naman tayo ng mantika. Pag mainit na yung ating mantika, ilalagay na natin yung tilapia. Kapag luto na at garinin na ho yung itsura, ay di hahanguin na ho natin. Kaya nga ho pala rin pinirito ko para pag ginataan ko ho aring isda, hindi ho ari malubsak. Pagkatapos ko nga ho palang iprito lahat aring isda, ari naman ho yung sinunod ko, aring pechay. Inalis ko lang ho sa dulo para ho maghiwa-hiwalay sila. Maghiwa-hiwalay talaga. Dinamihan ko na nga rin ho pala ring gulay para naman ho hindi kami mag-agaw-agawan mamaya pag kumain. At wag na ho nyo maitatanong, paborito ko nga ho pala rin pechay, lalo na ho kapag nakalahok sa ginataan tilapia. Nagayat na nga din ho pala ako dyan ng sibuyas, luya at saka bawang. Pagkatapos ko nga ho palang gayatin lahat, magigisa naman ho tayo ng luya. Diyan ko na nga rin ho pala ginisa sa pinagprituhan ko ng tilapia. At sinunod ko na rin ang bawang at sibuyas. Pinagsama ko na nga ho pala. Kapag mabango na ho yung amoy at abot na sa kapitbahay, di ilalagay na ho natin aring gata. Maglalagay na rin ho tayo ng pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang natin hanggang sa kumulo. Kapag nakulo na yung ating gata, ilalagay naman natin na rin mga pinirito nating isda. Atin lang halu-haluin, tapos maglalagay din tayo ng kaunting toyo at suka para naman yung ating sabaw ay hindi maputla. Kapag kumukulo na ulit, maglalagay naman tayo ng siling green at saka yung ating pechay. Atin muna ho palang takpan para mabilis maluto yung gulay. Naglagay na nga din ho pala ko dyan ng siling pula para medyo mahalang-halang naman. Ito nga ho pala guys at luto na yung ating ginataang tilapia. Nagawa nga din ho pala kami ng dessert, yung pipino. Tara kain ho tayo, samahan niyo ho kaming kumain.
Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking video. Salamat ho sa inyong panonood. Bye!